Hoy, ayan, order ko yan ah. Si Kuya ba? Yan, ayan, tanungin mo. Ayan na si Kuya, tanong mo. Oh. Di ba gusto mong makita si Kuya?
Ano?
Kung anong itsura ni Kuya? Ano, gwapo ba si Kuya?
Pangit.
Ha? Ano? Sabi mo gusto mong makita si Kuya. Si Kuya, sigurado order ko to?
Yes, ma'am.
Sige Kuya, salamat po.
Thank you po.
Sige po. Ah, salamat ha. Ano, ah, ano, da, ano, nakita mo na si Kuya, gwapo? Ha? Uy, kinilig. <laughs> Joke lang. Ano, gwapo si Kuya?
Ano to?
Ha?
Ano naman to? Kinorder mo? Eh.
Kasi dahil na-deliver na ni Kuya Pogi ang aking mini swimming pool. So, ayan, i-install na ni Mister Para makaligo tayo mamaya pag mabanas. <laughs> I-install tayo ng swimming pool. Ayan. Best way. Malaki kaya to? Ganyan kaya kalaki? Kasya tayo. Tignan natin kung gaano kalaki. Swimming pool. Ti-check muna ni Mister kung kumpleto ba ang paraphernalia.
See?
Yan. Ganyan siya kahaba, Daddy. O sa ano yan? May number siya para sabay dumating yung ating chlorine. Panglagay sa tubig. Buuan muna natin. So, ayan, may mga number siya, guys, para sa pag-i-install. Para maiba naman ang activity ni Josh. Pag ayun ay nakitang may ganyan, maliligo yun. So, ayan yung mga ano, mga paraphernalia. Dahil hindi tayo makapag-swimming sa karagatan, dito na lang tayo sa bahay mag-swimming. Ano, gwapo ba si Kuya? Ha? Hmm, hmm, gwapo si Kuya? Pasado ba si Kuya? Si Kuya Rider? Ha? Sagot, ba't di ka makaimik? Di ba gusto mong makita? Nakita mo na anong itsura? Ha? Hindi ba nakita mo na anong itsura? Gwapo, di ba nakita mo na sabi mo gusto mong makita? So, ayan na nga guys, in-install na ni Mister ang ating mini swimming pool para makaligo tayo dahil ang banas-banas. So, ayan, magagamit ko din ang aking mga swimsuit. <laughs> Charot! So, ayan guys, makakaligo din na tayo mamaya. Ayan. Madali lang pala siyang i-install. Ayan. So, lalagyan na natin ito mamaya ng tubig. Anong oras kaya ito mapupuno? So, ayan, mag, uh, mag, magtatampisaw tayo mamaya. Magbablog tayo mamaya, magla-live habang naliligo. So, ayan, i-install mo yan dahil ayaw mo akong yayain sa dagat. Kaya, ayun na lang, dyan na lang tayo maliligo. Ayaw niya pumunta sa dagat dahil mainit daw, mangingitim daw siya. Sayang naman yung skincare niya. Ayan, mahal-mahal ng gluta, tapos isang lublob mo lang sa dagat, mangingitim. Kaya dito na lang. So, ayan na nga guys, nilalagyan na ng tubig. Diyos ko dahil, anong oras kaya ito mapupuno? Ayan, pero mabilis naman.